Bahay kubo kahit
Wow, sarap.
Ano si ating?
Makusot lang talaga at ano siya, nabasa.
Wow, bait-bait naman ng ate Popot na yan.
Kiss niya pa daw, oo.
Bakit mo siya ihawan? Nakalapag din yun sa hero.
So, ayan guys, nandito ulit tayo sa kubo ni Kuya Dan. Mag-ihaw-ihaw tayo ng pusit dahil bumili tayo ng pusit kahapon.
Laking ihawan, perilya. <laughs> Dito nga.
Yan.
Ha?
Ay, may kanto no, may dagdating ko na.
Putpot!
Mangan kayo pa ko na mo.
Kagigising lang ni Putpot. <laughs>
Good morning pa lang. Hindi pa naligo to. Nay, wala isang higaw niya.
Wala pa eh. Andun nga sa ano.
Aldaw ko mga kamay ko na. Ma, ay na dilo.
Hangin dito yang no. Sa baryo mainit.
Pagod!
Tawagin mo si Mami. Mami! Laksan mo!
Asan na yung barita niyo ay?
Uwi ka na?
Dinala niyo na naman?
Mami! Where are you? Ayan mga ka-dragon, pinakbet din sana si Jose.
Pinakbet na yan.
Pinakbet man guys. Ayan na sila JD pala oh.
May kanto no, may dag.
Ah.
Opo,
Sila third day wala pa.
Ano nilang malaman nag-alis na sila?
Wow. Hindi, bababa na yan sila. Tulog si JD.
Naantok, naantok ang bata baduta.
Ay, kala ko tulog eh. Yung lampin niya oh.
tayo ni saysaya.
Ano, JD? Ganda kubo, ma? Sarap tulog dito, JD.
Didi ka punta doon kay Didi.
Halika rito!
Doon, Didi. Na. Ano ka doon?
Yung magdaan dito, makikain. Makita nila yung ihawin natin.
Ligo tayo lang yan, no? Ligo tayo.
Nga, kitang lagi jay buti na yung nagadaw.
Diba?
Magapo na nakalugsak ka tawa.
Si Yang Yang. Ginalaro niya si JD.
Kiss mo si Ading. Hug mo si Ading. Hug.
Makusot lang talaga at ano siya, nabasa.
Hug. Wow. Bait-bait naman ng ate Popot na yan.
Kiss niya pa daw, oo.
Bakit mo siya iniwan? Nakalapag din yun sa hero.
Aba, bait naman.
Na malingas din.
Namimiss mo si Ading ma? Namimiss mo si Ading Noah ma?
Tawagin mo si Mami?
So, ba naman nakasiksik ng basa yan? Nung tubig?
Mami! Yang?
Ulan.
Ayan mga ka-dragon, magsimula na tayo mag-ihaw ng pusit.
Si ano po ay? Si John dito. Hindi na ano niya pa? Kontak niya wala.
Gusto mo yan, Yang? Ha?
Po.
You want
Po.
Punta lang kara balik dyan sa bahay.
squid?
Tanong kung mayroon daw ako alam na nagpa-construction dito na nagagawa ng bahay. Siya nga, ang unang tiga yun. Eh, mga kapatid niya doon din, lagi.
Ano? Ano? Pusit.
Yung gabi, dito na naman ako
Pusit. Birugon na ka?
Oo.
Mainit, Yang. Dito lang.
Kaya itong maglala pa ito, arigos pa ito kung
Wow, sarap.
Ay,
animal ka kako. Patay ka din sa akin. Bago mo ako mapatay.
<laughs>
Natawa-gaya mo.
tama na yung ano, init nga ay ano, baga.
Magpasyal ka na lang dito, ting maga.
Ha? <laughs> Ha?
Tanghali na nagising yan.
Wala eh, malayo na ako yun yan yan.
One.
Malayo na ako yan yan yan.
Naganak dirabe, pig sa tudaw.
Oh, dito lang banda yung hero, ano niya oh. Napang pa yan.
Susunod din. Guys, magpatayo na daw ng talipapa dito si Dan, no?
<laughs> Kay Kap. Kap, mahagana ko ako ng ano, permit.
Sala mo lahat ng buhid.
Ha?
<laughs> Sala mo lahat ng buhid dyan na maglabas.
Hindi mo itali ang aso para dito ang daan ng buhay.
At siguro ang mga tinda mo, kadyos.
Oh!
Patanay.
Dilata ka mo, noodles.
Hoy, ayaw ko.
Palit, ano. Sarap po. Singkamas.
Umaga daw yung Chen.
Na, milk? You want milk?
Huwag ka magtiwala hanggang wala sa...
Milk? Ha? Wow, sarap.
Yan.
Simpleng gulay. Si Yang Yang inuwi na namin at naiyak na.
Ano pa ako dun para may habol?
Eh, nandito rin sila kanina?
Sana all.
Hindi
Kaya nga, hindi yung yellow ang ilagay, ay yung sinigay mo.
Yan.
Hindi pa kami makakain guys at hindi pa rin tapos.
Wala kayong dalang tubig?
<laughs>
Para pwede yung uwi na.
Anong tayo, hindi pa rin luto yan?
Yun yung tagtaka?
Luto na yata.
Yun yung tagtaka?
Luto na yata.
Ni balunga, naglay Pura na sa plato na.
Uy, nagbalindaitan. Sarap magkain dito guys.
Kunay lang mamaya, magbuso ako kasi na ako ah.
Oh, ito ang view mo. Oh, wow. What a beautiful view. Yung iba guys, nagharbisan na ng sibuyas. Itong kila ate, nagalabasan pa lang. Baka swertein sila. Baka magmahal pa ang sibuyas. Kulang pa yata. Ay, yung kangkong.
Yes, sir.
Sarap dito pag nagkape ka sa umaga. Po?
Wow, ba?
<laughs>
Hirap din kung may magdaan namang yan. Pag tawagin mo, ay magkape talaga. Talaga?
Kape tayo.
<laughs> Wag kang pa biro-biro magyaya.
Saya.
Talagang, ay,
<laughs> Oo talaga yun sila.
sakit nilang kape.
<laughs>
Magkano na rin ang 25 grams?
Hindi, ito yung pinaka-highway guys sa labas pa. Bali, ito lang yung ano, daan papuntang Sitio sa Lapay. Panggulayan. Ano na naman to ay, tubig?
No? Oo. Hindi mo umananti kasi gaong ang gautin na kuya.
Pangilang luto mo na yun, antay?
Dalawa.
Daw, ano, magpakasal ka na.
Wala na?
Talaga eh.
Wala nang laman niya?
Yung apo guys ni Auntie Ligaya, oh. Na, walang tigil sa kuhan cellphone. Na-addict.
Ay, sir.
Pag may cellphone na talaga.
30 pa.
Si JD, oh, sarap ng tulog. Ah, pag pinag-arbisan na ng sibuyas, ilabas mo na dyan yung termos, 5 termos, kape asukal.
Sabi ko nga dapat mabakuan.
<laughs> Yung magkape, bahala na siya dyan magtimpla.
Alam ko ay di pangagurapin niyo.
Tapos buhatin mo dito para malilim. Dito.
Ano pang iparang akong kape? Wala akong kape ko.
Labas nyo na yung ulam.
Manganan! Manganan! Manganan!
Intayon, manon. Ay, pogi, mas natin na eh.
Dinasalan talaga itong ginawa. Gapok-pok. <laughs>
Sige, mabash ka na naman dyan. <laughs> So what?
Sino na yung kapambas na yan?
<laughs> Tama nga. Sarap mo magkain.
Oo, sarap magkain, oh. Gugas na kaya at magkain.
O, kain na na! <laughs>
Ano magkararag kayo?
Oh, magkararag na.
Ali, ang picture sabi, nakangiti yan mga kasama niyo.
Si GD.
Oh.
Mahal, magkararag na.
Ano dyan?
Magkalalag pa! Kalala.
Gutom na
Kararag.
Magkararag daw, Ken.
Ikaw ang magkararag,
Ikaw ang magkararag.
Oh, Sige.
Una-una ka eh.
English ko. Ama, salamat po ng napakarami sa iyo sa mga biyayang ito. Nawa pakibasbasan, magdulot ng lakas sa aming katawan, gamitin namin patuloy na naglilingkod sa banal mong pangalan. Iniling po namin ang lahat sa ngalan ni Jesus. Amen.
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 Kain tayo mga ka-dragon.
Kain po mga ka-dragon.
Kain guys!
Ciao na! Ciao.
Ciao na.
Alauna na.
Ciao. Ano itong nakasalang kanila nito?
Makikikain, guys. Sinong nagbantay?
Oh, ayan.
Kain ulit.
Si Eunice.
May bago tayong ano, recruit.
Ha?
Oops.
Tayo, mga tayo, ay sos, pabayag-bayag tayo, awan.
Siguro dati yung upuan lang yung
Sige pa?
Kasi nagtabo kayo, ginapatulo lang yan, no?
Anong sapo? Tama na.
Yung gulay.
Mamaya na eh. Ha?
Gulay. Doon kayo sa may jug, buksan mo yung jug, patulo mo, pangugas lang yan.
May bagoong. Okay lang. Ito, masarap yung gabi.
Ayan oh, maugasan dyan oh.
Yung dilaw.
Kamote?
Yan, sa may jug.
Ano?
Yan. Sige, buksan mo, patuluyin mo.
Yung gabi, masarap yan, yung gabi.
Lagyan mo ako.
Pangugas lang yan ng mga kamay.
Ha? Later.
Dito ka balaw, maglabas ka dyan.
Hindi ka pa nakakain balong. Nagkain naman ako.
Uy, dapat binilang mo yung pusit mo kanina.
Kalahati na lang balong.
Labas ka na dyan, doon na ikaw sa
Tatlong
Kain mo na yung tatlo.
loob.
beses na yan, nagkuha ng pusit.
Dito ako.
Ay, gulo-gulo mo naman dyan eh.
Sige na.
Kaya na po yun.
Pag ilagay mo nga dyan yung ulam niya, pagdalawin natin sa usawan.
Ay, ayun pala. Ayun.
Hindi ka na magkain, Beth?
Hindi kayo naggayat, wala kayong dalang kamatis pala.
Agad mo yung kanyan, base.
Yung ano.
Sarap tulog ni ano Pabilog ah.
JD, galak ka dun.
Sarap guys, kain tayo mga ka-dragon.
Hindi, pagpatak ko.
Sarap kumain.
Kain sa labas ah.
Ha?
Di pa.
Ito ang
Dagay mo kutsara na.
Halos ang ganda ng view.
ginasabing kain sa labas.
Kung nakikita niyo yung view guys,
Meron pa niya ako. Di pa.
Bigyan mo daw si ate yun eh.
napakaganda.
Di pa.
Oh, hati kayo.
Sinunog lang kasi nila eh.
Ha?
Kaya nga, dapat di man ito kailangan mo sinunog eh.
Bundok ng ano.
Hindi, nang bundok, sinunog.
Mama, dyan daw ayaw niya ako yan.
Kaya nag-itim.
Ay, gising na si JD!
Ba?
Ha? Hindi, tingnan mo eh. Ang klase man ito nagabanta.
Ah.
Mexican. Kulang pa yan.
Doon naman si Eunice, nanonood ako.
Matulog pa yan.
Wait lang. Tingnan ko lang kung
Lang, dito ka lang kay 30. Baka na di mag
Agpapaano kayo ka?
Kunti lang ako, Nay. Kasi kumain na ako.
Ulo ko.
Magtugaw kayo. Oo, antay, magtugaw.
Gusto ko lang yung pakbet.
Bakit 30 dito to?
Titikman ko yung pakbet.
Wa, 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 wa,
Ay, gabi. Higa nga ako rin na
Di yun, hindi magkain?
wa. Ikaw dito kay 30 ako dyan.
Sino? Si Eunice? Kumain niya?
Wa.
Ata ni Ango.
Dito sa
Kami ka mo aba.
Kain na!
Wow.
Nga po.
Dito, dali, dito ko. Dito.
Ne?
Tanggol, habol, tanggol!
Ano? Andyan si Tanggol ah.
Sakto, sa kainan.
Bagal kasi pansitan, hindi.
Ano ka ba?
Oh.
Tara!
Hello!
Hello.
Mabilis naman, JD.
Ingay ba naman eh?
Hinabol ko tong lamisa.
Hindi ka magkain ba, Nice?
Kain na po ako.
Diyan ka lang ano.
Tara!
Sit down.
Kain na.
Meron!
Doon na kayo nagkain?
Kain.
Ipunta ko sa gitna pa.
Bagong gising na ata tanggol lang.
Ano? Oh? Oh, doon sila ading, oh, dali. Ay, oh, pala ading tabo.
Naisambot ang lamisa.
Eh, mag-upo oh.
Sunday's best.
Kain ka na, Pepe?
Kaya kumain.
Ito yung namiss ko yung pakbet na may kamote. Tapos may ano gabi.
Yung gabi, teka, sarap. Sa namin.
Sarap ng sili, di manghang.
Kuya, kuya.
Yan may sili dyan.
Balo!
Hindi na kamay.
Sinis pala yung may hawak ng cellphone kanina. Hindi naman sinabi sa akin. Tumatawag.
Dito, oh. Dito, dito, oh. Doon, doon, doon. Manood ikaw. Dito, ikaw. Dito, dito. Dali. Dito, dito.
Gagapang nga rin.
Dito. Dito.
Nilayasan niya yung cellphone.
Nauuma na yan. Pag ganyan, nauuma na.
Tadang! Ay,
Ilapit mo yung tubig.
ayoko na dyan, kahirap.
Hindi kaya makapanganay.
Nag-ano kasi dyan ang tubig.
Kaya
Ay, 30.
Kaya yung tulong mo ano.
Ay, gusto niyang laruin eh. Yung mga tubig. Halika, halika, halika. Halika.
Kaya nagkain.
O, si Tanggol na lang manunood.
Baboy.
Si Kuya na lang manonood.
Wala, tanong yung tanong.
Yung nga, pangalagdangan, di ba, boy?
Kain na kayo nga?
Sabi siguro ng tanggol, ang dami na rin tao sa bahay natin.
Halika, halika na. Dali, dali, dito ka. Halika, dali.
Hello!
Dali, dali. Oh, kunin ko dito.
Ang dami mga palaro tanggol, oh.
Halika.
Ha?
Dali.
Ay, baka dito na di mo.
Hello, ano mo?
Mapapunta mo rin yun.
Ne?
Karbi daw.
Oh. It ka?
Magsama ka doon.
Ha? It ka?
Sarap yung ano, gabi.
Wala nang sabaw to, antay? Inibukbuk mo na lahat?
Wala, wala.
Sabi ko sa'yo, dagdagan mo sabaw eh.
Hindi masarap kung masabaw.
Yan na. Sabi ko na yun, kakunti na yung sabaw.
Wow! Wow! You want to eat?
Ano yun? Ito. Gulo yan. Iabot niya lahat. Abutin niya lahat yan.
Sarap nga yung ramay.
Parating na dyan.
Iba pang gulayan dito.
May pista May pista dito.
Nang kain nila dun ah.
May birthday yan sa barrio. Sabi nila may birthday yan dito sa tabing sapa.
Down. Up and down. Kaya kakain si mama mo.
Galit-galit man gano'n.
Wala yung tsinelas mo.
Sa bahay.
Maano sana kung may patani kayo, no?
Na, doon naubos yung ano ko, gataw.
Patani nila, no?
Ay.
Up and down. Wala yung slipper mo. O, paano ka bababa? Up and down. Up and down. Up and down. And up, down. Up, down. Up, down. Taas mo eh. Up, down. Kailangan mag-harvest? Hanggang Luwang pala.
Sila kay Abat oh. Sila kay Abat.
Kita mo kay Garing Galo yan.
Tapos yung palay nyo, yan. Mas konti yung palay dito.
Taob guys, ang gulay. Ganda manan guys, mangga manan.
Pahimagas.
Bukas eh, ng umaga.
Huli ka balbo.
Grabe ka naman.
Te. Ayan guys, galaga na naman ang mais. Talagang awan sardeng ato yung iwat may. Pururot gid kayo dyan.
Kaya di ako nag-asaw-saw.
Kinakatago ang termos.
Agruar da man ang tikapein. Kape manan, talaga nga agburarog kayo.
Magdagas dito, timpla.
Kaya kagabi may nagdaan eh. Kape ah.
Buti nandito pa kayo.
Ay, yung mga
May nakilililim.
Parang bulutong ano?
Kala ko talaga bulutong eh.
Oh, yan ah. Tayo lang.
May papara ano tayo kay Auntie Ligaya.
May palaro?
May palaro. Pag nagawa mo, may premyo ka 100. 100 lang ang kaya natin, guys.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Yung ano, kantahin mo yung bahay kubo. Ano <laughs> na ba yung tayo? Hindi ko para panahon. Kantahin mo yung bahay kubo.
Bahay?
<laughs> Bahay kubo. Hindi, kantahin mo eh.
Ito na yung cellphone.
Bahay kubo kahit munti.
Parang alam ko yun.
Parimuha mo na eh.
Ay, sari.
Parang may napapanood ako
Tama na yun, tama na. Ganyan. Yung bahay kubo, ibahin natin ang tono.
Sabi ko na eh, alam.
Gawin natin yung Bahay kubo, kahit na munti.
Tama, pag kinanta niya ulit yan.
Yan ang tono niya.
Alam na ko yan?
Hoy, ilong! Huwag ka maingay, ilong. Ah, dali na. Ah, dali na. Ulitin mo yung ilong eh.
Bahay kubo kahit
Ulitin mo yung ano, yung tono. Ibahin natin yung tono sa original. Bahay kubo, kahit na munti. Ulit.
Ang halaman.
Hanggang doon lang sa mga 10 ganon, 10 ulit na ganon.
10.
Bahay kubo, kahit na munti. 10 beses na ganon.
Ano ko sa balmanan?
Hindi, tama na yun.
Hindi nga.
Basta, ano yung baga?
Bahay kubo.
Okay.
Kahit na munti.
Mapamulat sa kanta na.
Wala, sige na.
Bahay kubo, kahit na munti. 10 ganon.
Bahay kubo kahit
Bahay kubo, kahit na munti. Bahay. Sundan mo na lang ako. Bahay kubo,
kahit munti.
Bahay kubo, kahit na munti. Bahay. Sundan mo na lang ako. Bahay kubo,
kahit munti.
Kahit na munti.
Bahay.
May na.
Huwag kasi kayo magtawa.
Kaya nga, hindi ba tayo makapulit? Okay, ulit.
Kahit na munti. Ba, ano ba?
Tama!
Nakailan, tama yun. Nakailan ka na. O, ulit. Una. O, game.
Bahay kubo kahit na munti.
Yun. One.
Bahay.
10 ganon.
Kahit na munti.
Dalawa.
Ha? Sige, 10 ganon.
Bahay kubo.
Kahit na munti, bahay kubo, kahit na munti, bahay.
Bahay kahit na munti.
Isa, lima pa. Bahay.
Bahay kubo kahit na munti.
Kahit na munti, bahay kubo, kahit bahay kubo, kahit na munti,
Bahay kahit na munti. Bahay, bahay kubo kahit na munti.
kubo, kahit na bahay.
Dalawa na yan.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Bahay kubo, kahit na munti.
Bahay kubo.
Isa na lang.
Bahay kubo kahit na
Ate, dali daw.
Kahit na munti.
munti.
O, galing nga.
Anapay.
Ngayon, kantay mo original.
Ha? Anong tawa na yan?
Okay. 1, 2, 3, go!
Bahay kubo kahit
Oh, diba? Sabi na hindi ko na alam yung sunod eh.
bahay kubo kahit
Okay. Paano?
pamaray.
Paano na?
Ay, hindi na masurutan.
Ulit!
Sublimanay.
Oh, yung original, wala kang premyong isang gasot eh.
Eh?
Isang gasot. Isang libo.
Kariga mo gani.
Ay, ba? Ano ba?
Bahay kubo.
Isang gasot.
Bahay kubo.
Munti ang halaman doon.
Kahit
Ay, isipin mo yung original.
Ay, sari, sari.
Isipin mo yung original.
bahay kubo. Kahit na munti, ang halaman doon ay sari-sari.
Okay.
Ikaw, sa talong, sa garillas.
Ibalik mo sa original daw, antay.
Ay, balik mo sa original, wala kang premyo.
Bahay kubo kahit
Madilat pa. Madilat pa.
Abali man eh. Hello.
Sige, ay, wala eh, hindi ka manalo.
Yung local niya, nabuo niya. Yung original, ayaw na.
Maday madigay.
Bahay kubo, kahit na munti.
Ah, maday na.
Bahay kubo.
Maday.
Kahit na munti. Bahay kubo. Kahit na munti.
Ay, nako.
Bahay kubo, kahit munti.
Kahit munti. May saka.
Bahay kubo.
Baha, baha.
Kahit munti, ang halaman doon ay
Oh, yun yung original.
Ayun, original.
sari. Oh, yung kahit kantay mo ulit na ikaw.
Oh, go.
Oh, kantay mo yung original. Bahay.
Bahay kubo.
Wala lang atang tres.
Sabi ko, iba pa rin.
Ang halaman doon.
Ulit! Ano, wag mo na paratingin doon. Ulit sa umpisa.
Bahay kubo.
Yung kubo niya mababa.
Apay, tatay, madi masusulutan. Tama pang
Bye!
Kubo kahit.
Ikaw nga yun, ta?
Wala, hindi na naro guys. Hindi niya nasurutan yung totoong tono.
Hindi niya nasurutan yung daan.
Tatay, mayat. Tatay, ikaw di may isa,
Bahay, kubo, kahit munti. Bahay, kubo, kahit munti. <laughs> Ay, ambot.
Bahay kubo.
Kahit na munti.
Kahit.
Manganda manan. Merienda manan, guys.
Walang kain. Mas maganda yan.
Kape!
Kain na walang tigil kaysa yung kain na tigil-tigil.
Tulog ka mo, yung tulog na walang gising.
<laughs> Katulog na walang gising, oy.
Maday na! Mangan manan!
Maglusong yan.
Nagbaba na naman yung mangga eh, di. Mais manan.
Gupungan niya ito.
Kain na mga buryas.
Ito, ang gupong-gupungin natin, no, para magkasya.
Hot to 30 ha?
Oh.
Hot!
Ay, ganun na.
Hot! Oh, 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 oh!
Eh?
Diba?
Na, nasinitan.
Ah, sabay, karugtong na. Hindi siya kamo nangala di kanya ako, dapat idugtong na.
Hindi, ayoko na. Pang ilang kape mo na yung Kuya Dan?
Simula kaninang maga pito.
See?
Wala ka na rin. Baka masobrahan ka naman masyado.
<laughs>
Sa naman,
Kaya ano eh, kahit walang tulog yan eh.
Gabi pa, oh. May gabi pa.
<laughs> Alive na alive.
Dapat yung kape ay yung baso nyo, kung liitan nyo pa, kahit pa 10 beses kayo magkape.
Kalay di ay, kalay tasa iba lang.
Maliit.
Talagang coffee is life dito sa ano.
Basta pag galing magdamaw, pag-ahon. Kaya nga hindi nga nagalamig yung bato ng kalan namin.
so,
Pero okay lang naman yan kasi pure coffee.
tanggal.
Oh, barako.
Ano lang yung mga tinitimpla.
Plain.
Hindi tulad nung mga 3-in-1.
3 in 1, no?
Yun yun masama.
Oo, kanina yung kape mo, kalahati pa ya.
Dahan-dahan kayo balong sa tulay ah.
Ito mo si Ang Yang.
Tato!
Asa?
Nasa?
Tuwang-tuwa ka naman. Ikaw ay nakasakay lang.
Dito na naman ang popon.
Di pa nakatulog?
Wala.
Oo.
Walang tunog ah.
Di ka ni tricycle, natatagos, singko tabako.
Ang itsura niya, oh.
Si Tanggulo nakaipit. Mas maganda pa buhok ni Tanggol sa'yo eh.
<laughs> Oo nga.
Diretso.
Ulit nga kay Tanggol ng buhok.
Kaya ano, gapag ganun eh, oh, pataas.
Nagpedal ka?
Huh?
Oh, posible.
Yung sinilasan ko, yung paa niya, napansin ko. Kaalikabok na, ginaganon niya.
Mm.
Sige, yung kamote.
Karirahan sa kamote yan.
Sige, karirahan. Bilis!
Yan.
<laughs> Bilis! Yang!
Sabi niya niya.
Bilis! Bilis! Ala! <laughs>
Spray na naman ito kay Idoy din.
Sabay lang, sabay.